Walang overtime pay at walang benepisyo. Yan po ang reklamo ng isa pong foreman na nagsumbong na dito sa Kilos Pronto. August 2013, nagsimula po magtrabaho si Alejandro Clamontonte, ha, bilang foreman sa Kinetic Electrical Construction Incorporated. Mula raw noon ay napansin niyang walang hulog sa kanilang benefits. Nitong March 2018, nagsimula na raw pong madelay ang lingguhan nilang sahod. Kapag nagtatanong sila sa kanilang opisina, sa tao ho doon sa opisina, ay sinusungitan daw sila ng mga kausap. Gusto lamang po ni Alejandro na mahulugan na maayos ang kanya pong mga benepisyo at hindi na ho madelay ang kanilang sweldo. Napakasimpleng problema ho to. Siguro makatulong ho dito ang Undersecretary po ng Labor Department, walang iba kundi si Usec Joel Maglungsod. Usec, maayong hapon, sir. Usec.
Sir, magandang hapon sa inyo, Sir Alex, no? At saka Sir Ben, no?
Opo.
Ano ba yung pwede yung kaserbisyo natin?
Opo, meron po tayo dito pong isa pong manggagawa, isa pong foreman.
Oo.
Siya po ay humihingi po ng tulong sa Labor Department dahil nga po ito pong kumpanya pong Kinetic Electrical Construction Incorporated.
Mm.
Hindi po hinuhulog ang kanila pong kontribusyon para sa kanilang benepisyo at delayed lagi daw ho ang kanila pong sweldo.
Kinetic.
Ano pong pwedeng tulong, sir?
Ah, tutulungan talaga natin yan, Sir Alex, no?
Mm.
So, mas maganda na lang siguro. Saan ba sila banda? Saan ba sila banda na ano ngayon?
Ito pong si Alejandro ay nasa probinsya po siya, sir.
Quezon City? Oo.
Eh. Nasa probinsya.
Nasa Cebu siya ngayon.
Nasa Cebu.
Probinsya? Sa anong probinsya, Sir Alex, ha?
Nasa Sugbo, sir. Nasa Sugbo.
Ah?
Nasa Sugbo, Cebu.
Ah, sa Cebu.
Oo.
Hmm. Ganito ang gagawin natin, ano, Sir Alex.
Opo.
Papuntahin kaagad doon sa regional office natin sa Cebu.
Yun.
Hmm.
Okay.
Unsay region dito?
Kasi kung nandoon sila sa Cebu, ha?
Region 7, sir, no? Region 7.
Oh, Region 7, doon, oh, doon sa office natin.
Okay. Oo.
Para matulungan kagad, para mag-file siya ng official na complaint, para matulungan kagad ng mga ano natin doon, official.
Mm-hmm. Sige, sige.
Oo. Oo, kasi mahirap naman kung dito pa sila ang layo naman, no?
Oo, dahil yeah.
Doon na, oh, doon na, oo.
Sino pong hahanapin doon, sir? Sino po regional director natin doon, sir?
Ah?
Sino regional director po ng Region 7 Dole?
Ang regional director natin doon, si Director Alvin Villamor.
Ayun. Yun na lang po hanapin namin, sir.
Mm. So, yun, oh, then, oh, kung hindi man wala siya, si Assistant Regional Director Roy, ano ba yung apelyido ni Roy? Boy Nape, Boy Nape.
Roy Buenafe.
Oo.
Okay.
Anyway, tatawag din ako mamaya doon.
Okay.
Ano, kumakain kasi ako, Sir Alex, eh. So, <laughs> nagpaniod to ba?
Sorry, sir.
<laughs> Panyapon.
Ha? Paniud to pa
So,
Tanghalian lang yun.
na nimo, sir. Paniud to.
Oo, lunch, lunch.
tatawagan ko si ARD
Kuyawa, oy.
Mm.
Boy Nape ngayon para maano na.
Oh.
Ano yung genetics?
Okay.
Ah, Kinetics
Kinetic Electrical
Genetics.
Electrical Construction.
Construction Incorporated.
Oo, genetic construction. Papuntahin na doon sa regional office natin.
Sige, sir.
Maghanap-hanap lang sila doon. Alam naman nila yung saan regional office eh.
Yes. Oo.
Mm.
Basta mukhang sa General Maxilom yun, hindi ko lang masyado kabisado yung street doon.
Oo. Sige po.
Basta ano yun. Oh, and then, Ano yung pangalan ng ano doon, manggagawa?
Ang complainant, sir, si Alejandro Clamontonte.
Alejandro Ramon.
Alejandro Clamontonte.
Clabon Torpe. Oh, sige. Sige.
Clamontonte, sir, ha?
Ha?
Clamontonte.
Oo.
Baka kasi <laughs> basig ang imong paniud to kanang torta, sir.
<laughs>
<laughs>
Wala na paniud to na niya Jesus karon Pati naman sige lang.
Sige.
Okay, no problem.
Okay, daghang salamat, sir, ha, Yusek. Daghang salamat, sir.
Salamat, Sir Alex. Okay.
<laughs> Thank you, sir. Thank you, sir. Okay, Alejandro, kung ika'y nanonood po ngayon sa PTV, ayaw kabalaka ang ating regional director daw diyan sa Region 7 sa Dole ay mo na imong makaistoryahon diya sa imong lugar.
Na nagkamali siya. Ang Clamontonte, sabi niya Clamon Torpe.
<laughs> Hindi, ang dinig ko rin, torta.
Oh,
torta. Kasi tortang <laughs>
so, mo torta, ang rinig ko naman Clamon Torpe. So pinabayaan ko lang, ha? Tonte kasi, nakatunog. Ang problema, pag gutom na. Marami ho kasi sa mga manggagawa ho na, lalo-lalo na may mga posisyon. Ganitong oras, ganito pa lang kalang lunch.
Eh, sabi nga, di ba, no lunch time.
Yes, kawawa.
No lunch break. Kaya tuloy-tuloy pong trabaho po natin, mamang, official po sa Dole.